Narito ang dalawa sa karaniwang pagkakamali ng mga watch owner sa pag-maintain ng ating mga relo. Ang paggamit ng maling materyales sa paglilinis. Ang isa sa pinakakaraniwang mistakes ng mga watch owners, syempre, gusto natin na maging makintab at malinis ang ating mga relo. Ngunit, kung gagamit tayo ng maling pamamaraan at cleaning materials, e baka makasira lang ito sa iniingatan nating mga relo. Harsh chemicals. Abrasive cloths. Household cleaners. Sa halip, gamitin ang mga sumusunod. Soft cloth, mild soap, distilled water. Mistake number two, maling pagpapalit ng baterya. Ang maling pagpapalit ng baterya ay isa rin sa karaniwang pagkakamali sa maintenance ng relo. Gumamit ng tamang uri ng baterya. Sundin ang instruksyon ng manufacturer. Iwasan ang pagkakabit ng baterya sa hindi tamang paraan. Kung hindi ka sigurado, ipagawa mo na lang sa mga ekspertong relo hero kasi sila ang mas nakakaalam ng tamang uri ng baterya, tamang pagbubukas at pagpapasok ng baterya. Kaya mga kaibigan kong watch enthusiast, ang tamang maintenance ng mga relo natin ay susi para mas tumagal ang buhay nito. Salamat sa panonood.